Isang ordinaryong araw lang sana, pero natagpuan ko ang sarili ko sa gitna ng isa sa pinakamagandang paaralan, ang La Salle Lipa University. Ang venue, punong-puno ng mga computer engineering students mula sa iba't ibang sulok ng rehiyon. Mga bihasa, veterano at mukhang ready na silang lahat. Samantalang ako, first time. Alauna na ng madaling araw, hindi pa rin ako makakatulog. Kwento ko sa inyo kung anong mga nangyari.
Alauna na ng madaling araw, di makatulog.
Alas-5 na ng umaga, tahimik pa ang mundo habang iniisip ko kung anong mangyayari sa araw na to. Nagkape ako, sinisikap na kalmahin ang sarili. Pitching competition ang pinasok ko. Parang Shark Tank, bibigyan ka nila ng tema o kaya problema at kailangan mo i-present ang idea mo sa harap ng mga professional at kailangan mo kumbinsihin sila na may halaga ang plano mo. At bilang first timer, pressure, kaba, excitement, sabay-sabay.
4:45, malengkit na ako. At daling ko itong pampaswerte kong biyahe.
Saktong alas-singko na. Sibuyas, bawang, bitsin bukas babayaran. Sibuyas, bawang, bitsin bukas.
Hindi na ako makapag-film sa tripod kasi sobrang
₱5 lang po!
Welcome to
Alas 7:30, nakarating na ako. Pagpasok pa lang, naramdaman ko na agad ang bigat ng hangin. Ibang klaseng tanawin. Mataas na building, venue na para bang sinadyang magpaalala na seryoso ang labang to. Sobrang lamig sa loob at napaisip ako, ito palang pakiramdam nung nasa ganito. Pero kahit ganun, may ngiti akong dala. Excited pa rin. Ang preparasyon. Sa bawat sulok ng venue, may mga team na nakaupo, nagsasanay, at kung titingnan mo sila, parang sobrang confident nila na parang sobrang smooth ng flow nila.
Tawag na kami sa registration area.
Samantalang kami, nagbabasa pa kami ng notes at nag-a-adjust ng slides. <laughs> Medyo nakakabahala. Pero sabi ko sa sarili ko, di bale na, basta lumaban tayo.
Tapos lang namin kumain, magpa-practice kami para sa presentation. Yung paggagawa ng paper hanggang 1 lang, break time, and then magpe-present kami mamayang 2 p.m. 11 na yung nag-present. Grabe. Kinakabahan kami kasi nung mismo papasa na namin, biglang nasira yung formatting. Ngayon, 11 na kami na yung sunod. Kami din yung last kasi ako yung bumuna. Ang na-practice namin, tatlo kami magpe-present. Pero sabi nung iba, isa lang daw dapat. So, Sana makalusot. Ito yung mockup namin, yung Figma file namin. Ito naman yung introduction ng PowerPoint namin. Mamaya ko na lang napakita.
Natapos na yung mismong competition at pero habang wala pa, nakipagkulitan muna kami sa iba naming mga nakilala.
Tapos na yung competition. Nagagala.
Gusto ko na rin pala magpasalamat lalo na sa dalawang to na sinamahan ako buong journey. Nilibre ako ng pagkain at inasikaso ako sa buong laban ko. Deserve ko daw kasi kahit talo. Gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga nakita niyong tao sa screen. Dahil sila yung mga tao na sobrang na-appreciate ko. Hindi man nakita yung org president namin, si Kuya Ray, sila Kuya Neil na tumulong sa amin at si Ma'am Jen na coach namin. Sobrang nagpapasalamat ako sa kanila. Of course, sa mga teammates ko. The moment of truth. Sa oras na tinawag ang team namin, biglang parang bumagal ang oras. Ang kaba, hindi mo maitatago. Pero sa likod ng lahat ng yon, isang bagay ang nasa isip ko. Tuloy lang. Kahit parang hindi kami masyado tinanong ng judges, alam ko sa sarili ko na kulang sa polish ang pitch namin. Pero maayos namin siyang nagawa. Ginawa pa rin namin yung best namin. Minsan, parang yun lang yung pwede mong gawin. Ibigay lahat ng meron ka. Andito ako sa moment na to nag-aabang. Ito ang isa sa pinaka-highlight nito. Habang nakaupo, bumabalik sa akin yung mga nakaraan. Kung paano kami naghanda, nag-meeting, nagpa-mentor sa ibang mga tao, kung paano kami nakarating dito. Tinatawag na isa-isa, hindi ako mapakali. Hanggang sa natawag na lahat. Hindi kami nanalo. Expected naman. Alam mo yung parang, alam mo naman sa sarili mo na hindi naman talaga kayo mananalo. Pero nung hindi natawag yung pangalan mo, parang umasa ka pa rin. Saan kaya ako nagkulang? Saan kaya ako nagkamali? Ewan, naramdaman ko ang pagkukulang namin sa preparasyon. Pero alam mo, hindi ko na lang siya inonsider na talo. Kasi para sa akin, panalo na yung makapag-perform sa harap ng ganong audience. Natuto kami at higit pa doon, nagsimula kami. Habang naglalakad palabas, nag-iisip ako kung paano nga ba ako napunta rito. Isa akong taong lagi naghahanap ng solusyon, lagi akong curious, lagi rin ako sumusubok kahit minsan hindi handa. Sa araw na to, natutunan ko na ang tapang hindi lang laging nasa paghahanda. Minsan nasa simpleng desisyon na sumubok. First time ko, <laughs> aminin ko. Pero hindi na ito ang huli. Marami pa akong dapat matutunan. Marami pang dapat paghandaan. Pero alam ko na, sa susunod, hindi lang siguro yung preparasyon. Kailangan mas maging buo na yung loob ko. Kasi minsan, ang unang hakbang ang pinakamahirap, pero ito rin ang pinakaimportante. Sa bawat simula, may pagkakataong matuto. Sa bawat pagkatalo, may karanasang nabuo. Ako si Gab.